Maulan na naman mga beshi. Pero hindi ibig sabihin na wala tayong kita. Ngayong twenty twenty-five, pwedeng-pwede pa rin kumita kahit sa tag-ulan. Narito ang ating walong business ideas na swak sa five thousand pesos na budget na pangnegosyo. Ano nga ba ang mga masasarap na pagkain sa tag-ulan? Mainit na lugaw, champorado, o di kaya ay sopas. Pwedeng kumita sa simpleng comfort food lang. Gamit lang ng bigas, itlog, luya, konting karne ng manok, at condiments, pwede ka nang gumawa ng lugaw. Bumili lang din ng ingredients kagaya ng malagkit na bigas, gatas, chocolate powder, at sugar, ay pwede ka nang makagawa ng masarap na champorado. Kung meron kang elbow macaroni, gatas, konting mga gulay kagaya ng carrots at cabbage, pati hotdog, ay kumpleto na ang mga kailangan mo sa paggawa ng sopas. Pwede mo itong ibenta sa mga kapitbahay or online. Perfect na mga comfort food ang mga ito para sa tag-ulan. Kapeng mainit ba ang hanap mo habang umuulan? Yes please. Pwede kang magbenta ng three in one coffee, hot chocolate, tsaa, or salabat sa tag-ulan. Sa puhunan na less than five thousand pesos, ay pwede ka nang kumita ng three hundred hanggang eight hundred araw-araw. Biglaang ulan ba? Don't worry. Pwede kang magbenta ng payong, poncho or raincoat, at shoe cover. Pwede mong i-bundle ito as rain kit. Pwedeng kumita ng thirty pesos hanggang one hundred pesos mula dito. Malakas din ang kita sa kakanin sa tuwing tag-ulan. Pwede kang magluto ng kutsinta, puto, o biko. Affordable at simple lang ang ingredients ng mga ito, kaya ay di mo kailangan ng malaking kapital. Ilagay lang ito sa trays or tub, at ibenta sa mga kapitbahay, kabarangay, o ipa-order sa mga kakilala online. Mabagal matuyo ang mga labada sa panahon ng tag-ulan, kaya ito na ang chance mo. Pwede kang mag-offer ng laundry and plancha services. Mas madali kung meron ka ng magagamit na washing machine at dryer para dito. Kailangan mo lang ng laundry soap at fabric conditioner, plancha, konting effort, at may extra kita ka na.
Ready kaya sila kapag may brownout or baha? Pwede kang gumawa ng emergency kits na pwede mong ibenta. Lagyan mo lang ng flashlight, mga kandila, lighter, band-aid, alcohol, at whistle ang iyong emergency kit. Simple lang ang mga ito pero sobrang useful, lalo na sa tag-ulan, kaya sigurado na magiging mabenta ito. Cozy sweater, hoodie, ukay-ukay live selling na tayo. Bili ka ng kilo-kilong sweaters, tapos pwede mo itong ibenta sa pamamagitan ng F B live selling. Pwede kang makabili nito ng sixty pesos tapos ibenta mo ng one fifty. Ang galing, diba? Pwedeng kumita ng doble or triple sa puhunan. Siyempre, siguraduhing malinis na ang mga ibebentang damit bago mo ito ibenta, para matuwa naman ang inyong mga mamimili. Stock sa bahay ang mga bata. Gawa ka ng pambenta na D I Y rainy day kits. Extra income ito para sa mga mayroon ng computer at printer sa bahay. Pwedeng coloring pages, activity sheets, stickers, at paper crafts. Panalo ito sa mga nanay. At syempre, pwede kang kumita dito per kit. O diba? Kahit maulan, pwede pa rin kumita. Kahit limang libong piso lang ang puhunan, pwede ka nang mag-umpisa ng sariling negosyo this rainy season. Salamat sa panonood. Comment nyo naman kung anong negosyo ang gusto nyong subukan, kasi sa panahon ngayon, maulan man o maaraw, lagi tayong may paraan para kumita. Like and follow po, for more ways para kumita ng pera.